Afternoon guys. So ayan guys, natapos na natin yung ilipat yung mga manok. Ayan. Ginawa na natin sila tuloy ng habong-habong at saka yung hapunan nila. So as of now, temporary, dyan na muna sila. Tapos ayun na, giba na natin. Ito, naligpit ko na yung mga lambat na tinanggal natin dyan. So baka bukas papatagin ko na uli yan. Pantay na uli natin para malinis lang tignan. So kaya pagka ano, hindi na tayo magdadagdag ng tanim. Nakakalungkot na. So ayan. Nakakatawa siya pala pagka ganito pala yung ginawa mong style. Kakaroon siya ng maraming suhi na pagka ano yan, pwede maging isang ano uli na pagka ano, pagpaugatan mo o i-transplant mo para maging isang puno na uli. Pero ayan, pagka ano, paiwan ko na lang yan sa mga kapatid ko yung bunga na yan pagka umalis na tayo at hindi pa natin yan inabot na mahinog o ano. Pati yan yung mga gabi na yan. Gabing ano yan, pansigang guys. So pagka ano yan na natin yan. Tapos pagka ano, mag-uuwi na lang ako ng mga puno niyan. Dadalhin ko dun sa bahay sa kabila para paramihin. Ayan, kung sino maano, di paramihin na lang nila yan rito. Sila na mag-alaga. Kukuha na lang tayo ng pambinhi. So ayan. So nakakalungkot man eh. Ano talaga, hindi naman natin itong lupa eh. Kaya ay, mahirap nga yun na pagka ano, yung parami ka parami tapos wala ka naman paglalagyan. Kaya natin medyo tatagal pa. Pero kaya nga yun, kailangan na natin na i-dispose itong mga to. Ito may mga buyer na to. Kukunin na lang to ng pagkano kasama nung kasamahan nung sa trabaho nung anak ko. Dali na tayo ng Bicol or Quezon. Doon mapupunta. Tapos pagka ano rito, ilan siguro ko mga 2 piraso rito na gagawin kong panibagong inahin. Tapos the rest kung hindi mabili, katayin na lang. Madali naman magparami.
Tapos itong mga ano natin, ayan, pag ano, ilagay na lang muna natin sa isang ano, pag ano, iuwi natin yan lahat dun sa bahay. So, ayun na pala, update ko. Ayan, medyo maganda yung ano. So, parang meron lang ilan lang ang hindi naging successful. Parang isa, dalawa, tatlo. Merong tatlong na hindi pa nag-ano, itong tatlo na to. Pero yung the rest lahat, may mga bulaklak na at saka may mga bulaklak, may mga dahon na. So, antayin na lang natin yung pag-uugat nila magtuloy-tuloy. At yun, sana pag ano yan, napaparamihin natin dun pagka bumalik tayo dun sa Las Piñas. Iano ko yan dun sa may pinaka-balkon-balkon ko dun, yung plant box ko sa taas at saka sa second floor at saka sa third floor. Doon ko yung pagagapangin. Tig isang variety yun. So, yun guys, yun na muna ang update natin dito sa ano natin. Matapos tayo, papahinga muna tayo kasi ayan, paambon na rin, medyo makulimlim. Maya maya konti pag ano, pakakain ko na rin itong mga isda bago tatakloban natin para hindi mabasa ng ulan. At pag ano yan, eh, babalik natin, sama natin yung pag-alis natin dito. So yun guys, maraming salamat. Thank you for watching at bless po.